Ayan mga padi, for this video, ayan naplat ang atong uh, gulong mga padi sa may bandang right side sa ilalim mga lodi. So ano tayo, palit tayo ng interior kasi bali yung pito nito mga lodi. So ito si tatay, napakalupit. Ganito kahirap mag uh, hanap ng pera dito sa Maynila namin mga padi. Makikita mo naman, oh, napaka-basic lang kay tatay. Makikita mo naman, eh pag once na hindi ka marunong yan guys, nako, pawis-pawisan ka niyan bago ka matanggal yan. Pero pag once araw-araw mo na ginagawa yung trabaho mo guys, ganyan ka basic, napakabilis na lang mga lodi yung pagtanggal ng gulong na yan, oh. Makikita mo si tatay, oh, napaka basic, oh, di ba? Ganun lang, sikwat-sikwat lang, tapos mamaya pirak na mga padi, oh, di ba? Ganun lang ka basic si tatay. Oh, di lang na surusukyat o ribo na ang kinita. Isamantala kita maghapon sa traffic, six hundred thirty-seven lang mga padi. O, yun oh. O, di ba? Tanggal na agad. Ganun lang ka basic, di ba? Pasukyat-sukyat lang pero ilang minuto lang yan, ribo na ang kinita, di ba? O, makikita mo naman, oh. O, di ba? Ganun lang ka basic. Tapos na, binalik na yung interior, o, di ba? Kaya kung ikaw nahihirapan ka sa trabaho mo guys, normal lang yan kasi kung ano yung napasukan mong trabaho, trabahuin mo lang kasi darating ang time gaganda rin yung uh, trabaho mo. At saka yung kinikita mo guys, ilagay mo sa tama, wag puro sa mga wala namang kabuluhan na puro gastos, pasarap, diba? So mag-ipon, mag-ipon at saka kung kayang mag-business, so pwede mag-business mga lodi. Kita mo si tatay, oh, napaka-basic lang, oh. Diba? Ganun, kahit na maedad ka na or uh, matanda ka na, dapat yan, oh, gawin mo yung trabaho mo na basic lang, na tama lang, na chill lang ba? Diba? Hapak-hapak lang o ganyan-ganyan lang, tas mamaya, oh, pera na. Makita mo guys, yung interior dyan nasa seven fifty, tapos labor niya three fifty, o di nasa one thousand five hundred fifty rin, o ilang minuto lang yan guys, diba? Kaya kung may mga talent kayo, so makikita mo yan kung gaano ka basic yung ginagawa sa pag-vulcanize, diba? So marangal na trabaho yan mga lodi, oh. Pukpuk pukpuk lang si tatay, oh. Diba? Papalo-palo lang, mamaya-maya, oh, may one thousand one hundred fifty ka na. Ganon kalupit. Diba? So waiting lang tayo kasi hahanginan pa yan. Lalagyan ng hangin ni tatay. So tayo naman ay ito for the vlogs muna tayo mga padi. Kasi uh, wala na tayong may upload mga lodi. Kaya for the vlogs tayo. Shout out sa mga taga Bulan, sa mga taga Bulan, Sorsogon. Iringat tabi kamo dyan kasi meron na namang uh, low pressure or may bagyo na naman na paparating. Kaya mag-iringat, mag-iringat ang gabos na mga taga Bicol kasi yan talaga ang daanan ng bagyo. Ang Bicolano lagi ang tatamaan. Kaya sigurado mag-prepare na agad habang maaga pa. So wag nag-antay na dumating yung bagyo bago magsigalawan. Diba? Kaya ingat kayo lagi dyan. Makikita mo naman, oh, napaka-basic lang yung hangin ni tatay. Ganun ka-basic gumalaw. Oh, diba? So waiting lang tayo, hanginan niya lang yan. Tapos ikakabit na dun sa ating uh, kalabaw mga lodi. So ginawa ko na lang yan guys ng ano, reserba, kasi yung reserba ko yun yung pinalit namin dun kasi nung may biyahe kami nung Canlubang, dun ko siya pinapalit kasi nakikita ko wala pa kaming karga. Sabi ko parang flat yung sa loob ng gulong namin. Yan o, yun yung kalabaw natin. Kaya sabi ko bago man lang na tumakbo kami, ipaayos ko na kasi para okay. O yan o, kinakabit na ni tatay, tapos na. Diyan, pinalagay ko sa ilalim. Diyan na lang sa reserba mga lodi. Diba? Ganun lang tayo ka-basic mga lods. Diba? So wag mong isipin na mahirap yung ginagawa mo. Isipin mo basic lang kasi para hindi ka mahirapan, diba? Yun lang naman. Salamat sa nagla-like, nag-share ng ating mga videos. Ingat kayo lagi and uh, thank you sa mga solid supporters natin dyan, diba? Na mga malulupit. O, diba? Paikot-ikot lang ni tatay. O, diba? Pa birik-birik lang sa na ano. O, diba? Mayroon na sin one thousand fifty ang kinita. Ganun lang ka-basic. Ilang minutes lang yan. Wala pang thirty minutes yan. O. Diba? Tapos na kasi nagpalit lang naman ng interior. Diba? So yun lang naman. Thank you and God bless sa lahat ng mga driver. Ingat kayo lagi. Bye bye.